Kahulugan ng chameleon sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa mga chameleon ay kumakatawan sa kasinungalingan ng ilang mga tao. Parang chameleon in disguise lang, at gagawa din ng trick ang mga taong ito. Ang mga chameleon ay maaari din nauugnay sa pamilya at mga kaibigan. Ang isang chameleon sa isang panaginip ay nagbibigay ng babala na manatiling maingat sa ilang mga tao. Kailangan mong itakda ng mabuti ang iyong mga hakbang upang makamit ang kaligayahan at katahimikan. Ang isang panaginip tungkol sa isang chameleon ay maaari magkaroon ng iba't ibang interpretasyon depende sa konteksto at mga detalye ng panaginip. Ang chameleon ay karaniwan na uugnay sa kakayahang umangkop, pagbabago at kagalingan sa maraming bagay. Ang panaginip ng isang hunyango ay nagpapakita na dapat kang maging mas flexible sa iyong pag-iisip o pag-uugali. Ipinapahiwatig nito na sinusubukan mong makibagay sa iyong paligid o itago ang iyong tunay na nararamdaman. Narito ang ilang mahahalagang punto na dapat isaalang-alang kapag binibigyang kahulugan ang panaginip ng chameleon. Una, ang kulay. Ang kulay ng chameleon sa iyong panaginip ay maaaring may kahalagahan. Kung ang chameleon ay madalas na nagbabago ng kulay, maaari itong magmungkahi na kailangan mong maging mas madaling ibagay o versatile sa iyong paggising. Kung ang chameleon ay isang partikular na kulay, maaari itong sumagisag sa ilang mga emosyon o katangiang nauugnay sa kulay na iyon. Pangalawa, ang pag-uugali. Bigyan pansin ang ginagawa ng hunyango sa iyong panaginip. Kung ito ay gumagalaw ng mabagal o nagtatago, maaari itong magmungkahi na ikaw ay natigil o sinusubukang iwasan ang salungatan. Kung mabilis itong gumagapang o tumatalon-talon, maaari itong magpahiwatig ng pagkabalisa o pagkainip. Pangatlo, kapaligiran. Ang tagpuan ng iyong panaginip ay maaari ding magbigay ng mga pahiwatig sa kahulugan nito. Kung ang chameleon ay nasa isang natural na kapaligiran tulad ng isang gubat o kagubatan, maaari itong sumagisag sa pangangailangan na kumonekta sa kalikasan o umangkop sa nagbabagong mga pangyayari. Kung ito ay nasa isang artipisyal na kapaligiran tulad ng isang silid o gusali, maaari itong magmungkahi na pakiramdam mo ay nakakulong o pinaghihigpitan. Sa pangkalahatan, ang isang panaginip tungkol sa isang chameleon ay maaari maging isang paalala na manatiling madaling ibagay at yakapin ang pagbabago sa halip na subukang itago o labanan ito. Ito ay isang kakaibang panaginip at hindi lahat ay nakakakita ng ganitong uri ng larawan sa kanilang pagtulog. Nasa artikulong ito ang ilang mga panaginip na may mga chameleon na may iba't ibang kahulugan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na hunyango. Kapag nanaginip ka ng isang patay na kameleon, ito ay nagpapakita ng babala sa negosyo. Kung nais mong mamuhunan ng pera o tumanggap ng isang bagong trabaho, mas mahusay na huwag gawin ito ng sabay-sabay. Kailangan mong mag-isip ng mahaba at suriin ang bawat sitwasyon. Maaari itong magdala sa iyo ng pagkawala o problema. Kailangan mong magbayad ng pansin bago magtrabaho. Nakikita kung paano unti-unting bumubuti ang mga bagay. Ang pagkakita ng isang patay na hunyango ay nagpapakita na nahihirapan kang umangkop sa mga pagbabago sa iyong buhay. Iminumungkahi nito na sa tingin mo ay nalantad o mahina bilang kakayahan ng kameleon na mag-camouflage. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na hunyango. Ang mga itim na kameleon sa panaginip ay nauugnay sa mapanirang emosyon at damdamin na meron ka. Hindi ka nito hinahayaan na umunlad sa tamang paraan. Hindi mo maaaring hayaan masira ang iyong damdamin at emosyon. Ang panaginip ng isang itim na kameleon ay kumakatawan sa iyong pangangailangan na umangkop sa isang bagong sitwasyon o pagbabago. Ang itim na kulay ng kameleon ay nagpapahiwatig ng pangangailangan para sa iyo na maging mas introspective at tuklasin ang iyong mas madidilim na emosyon o iniisip. Samantalang ang isang itim na hunyango sa iyong panaginip ay nagpapahiwatig na kailangan mong maging mas maingat o mapaglihim sa isang partikular na sitwasyon dahil ang mga kameleon ay kilala sa paghahalo sa kanilang kapaligiran. Kahulugan ng panaginip tungkol sa berdeng hunyango. Ito ang pinakamagandang panaginip tungkol sa mga kameleon. Ang berdeng kulay ay sumisimbolo ng pag-asa at pagbabago ng tunog. Walang masamang mangyayari, ngunit kailangan mong sulitin ang lahat ng magagandang bagay. Magsimula magtrabaho para sa kaligayahan at tagumpay. Ang larawang ito ay sumasalamin sa iyong pangangailangan na maging mas nababaluktot at madaling ibagay sa iyong buhay. Nangangahulugan ito na kailangan mong bigyan pansin ang iyong paligid at maging mas may kamalayan sa mga tao at, at sitwasyon sa paligid mo. Gayun din ang berdeng kulay ng hunyango ay maaaring sumagisag sa paglaki, kasaganahan at swerte sa ilang kultura. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang puting hunyango. Ang puting kulay ay sumisimbolo sa kadalisayan at katahimikan. Kung nanaginip ka ng isang puting hunyango, ito ay nagpapakita ng magandang kahulugan. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na makakahanap ka ng kapayapaan. Ang tagumpay ay nasa iyong panig mula ngayon. Kung napadaanan mo ang isang maling sandali, oras na para makaalis sa estado na iyon. Ang isang puting kameleon sa isang panaginip ay maaaring sumagisag sa kadalisayan, kawalang kasalanan at kakayahang umangkop sa mga bagong sitwasyon ng mabilis.
Ito ay kumakatawan sa isang pangangailangan na makisama o umayon sa iyong kapaligiran upang magkasya o maiwasan ang hindi pagkakasundo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pulang hunyango. Ang pulang kulay ay sumisimbolo sa pagsinta. Kung nanaginip ka ng pulang hunyango, ito ay senyales na kailangan mong mag-ingat. Maraming tao ang nagnanais na saktan ka at hindi ka mapapakinabangan sa anumang paraan. Alagaan mong mabuti ang iyong sarili dahil maaari ka nilang saktan o saktan anumang oras. Sa ilang kultura, ang panaginip ng pulang hunyango ay maaaring sumagisag sa kakayahang umangkop, versatility at ang pangangailangang maging mas matalino at mulat sa paligid. Ang pula ay maaari ding kumatawan sa pagsinta, kapangyarihan at enerhiya upang ang panaginip ay maging tanda ng mga katangiang ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang hunyangong na kumagat sa iyo. Kapag kinagat ka ng hunyango sa isang panaginip, ito ay nagpapakita ng panganib na iyong haharapin. Maraming masasamang tao sa paligid mo. Maaari sila magdulot ng ilang problema sa ilang aspeto. Makakatulong ito na suriin ang mga taong sumusuporta sa iyo at tunay na tapat sa iyo. Bilang karagdagan, kailangan mo rin malaman kung sino ang nananakit lamang sa iyo. Ang panaginip na inaatake ng isang hunyango ay sumisimbolo sa pakiramdam na nalinlang o pinagtaksilan ng isang taong akala mo ay kilala mo. Gayun din, ito ay kumakatawan sa pakiramdam na mahina o nakalantad sa isang sitwasyon kung saan dapat kang patuloy na umangkop sa nagbabagong mga pangyayari. Ang mga panaginip tungkol sa pagkagat sa iyo ng mga kameleon ay kumakatawan sa mga damdamin ng pagiging nalinlang, pinagtaksilan o manipulahin ng isang taong malapit sa iyo. Ipinapakita ng panaginip na ito na nahihirapan kang umangkop sa mga bagong sitwasyon at kapaligiran at nahihirapan kang makahanap ng iyong lugar sa mundo. Ang kameleon na kumagat sa iyo sa isang panaginip ay sumisimbolo sa isang pangangailangan na maging mas flexible at madaling ibagay sa iyong paggising sa buhay. Ito ay nagpapahiwatig na dapat mong baguhin ang iyong diskarte o pag-uugali upang makamit ang iyong mga layunin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang hunyango na humahabol sa iyo. Kapag nanaginip ka na hinahabol ka ng hunyango, ipinapakita nito na hinahabol ka ng mga lason. Gusto nila kung ano ang pag-aari mo. Kasama mo sila sa lahat ng oras, ngunit hindi ka nila sinusuportahan. Kailangan mong malaman kung sino ang mga taong nag-aalok ng pekeng pagkakaibigan. Kapag hinahabol ka ng kameleon sa iyong panaginip, ito ay kumakatawan sa isang takot sa pagbabago o isang hindi pagpayag na umangkop sa mga bagong sitwasyon. Sinasagisag nito ang pakiramdam na ikaw ay hinahabol o hinahabol ng isang bagay tulad ng isang problema o isang mahirap na sitwasyon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang maliit na hunyango. Kung nanaginip kang makakita ng isang maliit na kameleon, ito ay nagpapahiwatig ng pagdating ng mga bagong bagay. Haharapin mo ang mga bagong hamon at gagawa ka ng mga bagong bagay para sa paglago. Makakatulong kung hindi mo hahayaang pigilan ka ng takot na maging matagumpay. Humingi ng suporta mula sa mga taong mapagkakatiwalaan mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang higanteng hunyango. Kung nanaginip ka ng isang higanteng hunyango, nangangahulugan ito ng mga perpektong bagay. Nakagawa ka ng serye ng mahahalagang desisyon na magdadala sa iyo sa tamang landas sa lahat ng paraan. Ngunit makakatulong ito kung nagsusumikap ka pa ring maging isang mas nakatuon na individual. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang hunyango sa tubig. Ang panaginip na ito ay nagpapakita ng kalungkutan kung makakita ka ng kameleon na lumalangoy sa tubig. Kailangan mong bigyan pansin ang sitwasyong ito dahil ang kalungkutan at stress ay kumukuha sa iyong buhay na hindi maganda. Ang kameleon sa tubig ay sumisimbolo sa kakayahang umangkop, kakayahan umangkop at kakayahang magbago at mag-adjust sa iba't ibang sitwasyon. Ipinapakita nito na sinusubukan mong makibagay sa iyong kapaligiran. Gayunpaman, kung ang hunyango ay lumilitaw na nahihirapan o nalulunod, ito ay nagpapahiwatig na sa tingin mo ay nalulula ka sa ilang mga aspeto.